Guys, unbox tayo ng Shopee. Nabili natin sa Shopee ay panyo. Yan ang panyo. Yung malalaking panyo. Ayan. So, ang gaganda niya. So, ayan. Bandana. Ayan. So, nabili natin to sa Shopee ng one hundred nine ang six pieces. Iba-ibang kulay na siya. May blue, green, black, ay, dark blue, black, at saka dark red. So, walang yellow. So, gamit kasi siya pang tali, pampawis, at saka pangsipon. Parang medyo ano siya, no? Pero I think ganito naman lahat ng mga bago. Basta't bago, but pag hindi pa nalalabhan, medyo ganito pa yung ano niya. Pero pag nalabhan na siya, kumakapal siya, lumalambot. So, papatak siya ng eighteen ang isa. So, last time nabili ko sa mga uh, tiyanggi, tiyanggian yung mga ganito. Nasa twenty-five to thirty pesos ang isa. So, ganito rin, exactly uh, quality. Ganito din talaga siya. So, wala pa naman ako nahanap na talagang cotton na cotton. So, sulit na siya sa anim na piraso. Kailangan kasi to kasi yung um, anak namin, sobrang pawisin yung likod. So, naisipan kong bumili ng marami-rami. Tapos, pag may sipon siya, gusto niya may nakatali sa kamay niya para hindi niya gamitin yung shirt niya pang punas ng ilong. Nalala ko dati nung bata ako, yung damit ko ang dumi-dumi. <laughs> Kasi yun yung pinangpupunas ko sa ilong ko pag may sipon. So, ayan. Kaya tayo bumili ng ganito. So, sulit na siya sa eighteen pesos kada isa. Check nyo rin guys, Shopee. Bandana or mga panyo. Ito yung pinakamura sa ngayon. one hundred nine.